Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Samuel. Ang tanong niya ay, noong 18 to 20 ka ba, nakaranas ka na ba? So, yun ating pag-uusapan for today's video. Ay interesado ka bang malaman kung ano nakakasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bago ang lahat, kumusta po ang inyong mga naging Pasko? Sana po ay naging maligaya ang inyong mga Pasko, lalo na doon sa mga malayo sa kanilang mga asawa. Sana po ay naging maligaya pa din ang inyong mga Pasko sa pamamagitan ng pwede naman kayong gumawa kahit na kayo ay magkalayo. So, sa topic natin ngayon, nakaranas na ba ako noong ako ay ganitong edad pa lamang? Ang sagot ko ay opo. Dahil madali lang naman sagutin ito, sinagot ko na rin at yun po, wala nang paligoy-ligoy pa. Ang sagot ay opo, nakaranas na ako nung ako ay tumungtong ng 19. Ayan, so DC pa rin ako. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.